Gipaniguro ni General Santos City Police Office Director Police Colonel Nicomedes Olaybar Jr. ang pagdeploy sa igong ihap sa kapulisan og force multiplier sa nagkadaiyang bahin sa syudad samtang ginasaulog ang 26th Tuna Festival. Dungan sa gipahigayon nga send-off ceremony, gikumpirma ni Colonel Olaybar nga nakaandam na ang mga inner, outer og perimeter security aron masiguro nga mahimong hapsay ang kinatibuk-an nga selebrasyon.
We are very much inform the public that the security forces, the police is very much ready considering na sa ating strength ng ating personnel, ang ating intelligence requirements, wala naman tayong imminent threat and danger sa ating General Santos City.
Sa maong selebrasyon, ginalauman sa opisyal ang pagdagsa sa kapinukulang sa 400,000 nga mga bisita nga maoy makigbahin sa festival.
Ating mga barriers, tsaka yung dagdag security sa looban, dahil na rin sa magkakaroon ng stampede o magkakaroon ng injuries o a form of harassment doon sa loob, maagapan natin.
Sa bahin sa LGU, gipaniguro niini nga all set na og lauman ang mga nagkadaiyang bisita og artista nga mopasundayag isip kabahin sa selebrasyon. Sumala sa festival director nga nagahimo sila og mga paagi aron nga mas mapanindot pa ang 2024 Tuna Festival nga gipunduhan og 15 milyones pesos.
We're all set na, sir, no, for our 26 Tuna Festival. Ug syempre kita naningkamot gyud because usa kini sa mga ginatangan sa mga katawhan nato, hindi lang sa mga katawhan sa General Santos City, but of course we are preparing everything.
Samtang gikumpirma usab sa festival director nga usa sa mga highlights sa selebrasyon ang naandan nga sugbahan sa dalan sa Pioneer Avenue.
Mga kabrigada, ginimbitahan nato ang tanan, no? Our 26 Tuna Festival will be on Sunday, September 1 sa atoang Pioneer Avenue. Daghan tagi prepara para sa tanan. So let's enjoy our Tuna Festival.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Brigada Danny Kasi, Brigada News.